Isinuko natin si Rodrigo Roa Duterte sa dayuhan na para bang wala siyang sariling bayan.
Ang bobo kasi nito si Torre.
Since when did the Philippines become a province of The Hague?
Ginagamit ang
Uh, as far as uh, we are concerned, we're no longer members of the I C C.
serbisyo, hindi yung isip.
And as non-members, can we possibly fall under the jurisdiction of the I C C?
Tapang-tapangan, yabang-yabangan. Makapagsalita lang sa harapan ng
Yes, ma'am, I think, because we, uh, under the
maraming
What's the use of signing or ratifying a treaty if it bears no weight?
sundalo, maraming tao. Ang hirap sa atin mga kapangyarihan. Kapangyarihan sa serbisyo yung ginagamit, hindi yung utak.
Nagsalita po ang ating mahal na Secretary Jonvic na ang nagplano po rito, o yung pagkaintindi namin, itong apat na pinangalanan ang siyang nagplano.
Eh, ngayon, natamimi na kayo ngayon. Natamimi na kayo sa mga pinagsasagot nyo.
I said it was not me. There were other people in the room, but we did not discuss any plans of any arrest.
Oh, really, huh?
Kaya akalain nyo pa yung dalhin nyo
And was that the plan from the very beginning?
Yes, from the
sa
What was, what, what, what was, and who was really on
very beginning.
Netherlands kagad na hindi dumaan ng proseso ng Pilipinas.
top of this? Ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito?
Ah, hindi naman, hindi naman.
Napakahirap.
Uh, it was a group effort. Uh, Secretary Teodoro was there, Secretary Año was there too, and the President and I.
Nakakaawa, nakakaawa naman yung ating dating Pangulong
Sinabi ninyo na hindi kayo mag-isa na nagplano,
Duterte.
There was no planning, ma'am.
kundi isang grupo.
Walang ibang pinagtanggol
Pero yun ang sabi eh.
There was, I said, hindi ako nagplano.
kundi ang bayan at taong
May isang
Marami kami.
bayan sa mga kriminal.
grupo na nagplano.
We were all talking about a rumor, ma'am, and that was all.
Tapos kaka, kagagawa nyo ng
Rumor lang yon?
Yes, ma'am.
kaso.
Group effort ang sabi mo eh. Pero para lamang sa kaprasong chismis, magtitipon-tipon pa yung mga sekretary ng gabinete.
Pasalamat nga kayo eh. Di nangyari sa inyong mga pamilya yung mga ginagawa ng mga kriminal.
Nakakatuwa naman.
Call, call it what you may, ma'am.
Walang magawa.
The only information we got was the words of the former president in Hong Kong.
Samantala yung iba, dahil sa mga kriminal, adik, rapist, pumapatay ng
Sa Hong Kong,
Sa Hong Kong, ma'am.
tao dahil sa droga.
na andyan na.
Yes, ma'am.
Siya pang nauna, hindi kayo.
Uh, yes, ma'am.
Wala nang pagsyabo, wala nang pagbato, nang hold up na.
Nakakatuwa, ano?
Meron po tinatawag na red diffusion, blue diffusion.
O, di nangyari sa inyo yan.
May kulay ba ito? Yung pinadala sa atin, anong kulay ng diffusion?
Sa inyo nangyari yan, sa inyong mga pamilya.
Ito po ay wanted person diffusion.
Anong masasabi niyo?
So, walang red notice.
Yan ang dapat niyong isipin.
Hindi po siya red notice uh, because uh, the nature of the diffusion is
Eh bakit si uh, Congressman Arnie Teves may red notice na, hindi pa natin na uh, nagagawa ng paraan?
O, tingnan mo yung
uh,
presidente niyo ngayon.
Ma'am, yung kay Arnie Teves po.
Anong ginawa?
Ang pagkaintindi namin, red notice din ang uh, sinasabi.
Ah, ah, anong ginawa?
Eh ngayon, lumalabas na wala kailanman na lumabas na red notice mula sa Interpol, kundi diffusion lamang.
Ano? Natutuwa kayo sa presidente niyo sa twenty kilos na bigas, ginagamit lang kayo.
Baka dahil sa panahon, kasi mabilis po ang paglaga, pag, pagganap ng lahat, yung, yung, yung mga pangyayari.
Ginagamit lang kayo para makuha ang yaman niya dun sa Amerika.
So, ibig sabihin, ang katotohanan, walang red notice. Mag-ingat po kayo, you're under oath, makokontempt po tayo.
Katapos makuha, wala na.
Was this warrant presented to P R R D at the time he was arrested?
Ano nangyari, di ba? Naniwala kayo sa hindi?
Pwede bang uh, may sumagot?
Ah, si General Torre, mukhang uh, kabisado niya.
Pinasakay lang kayo
Siya yung nasa video eh.
sa kanyang butas na bulsa
Soft copy was given to them on the tube.
Ikaw naman
sa makuha
Yes, ma'am.
bumasa ng Miranda rights, hindi man lang yung prosecutor.
niyang kayamanan.
Tinake-overan mo na yung papel ng D O J, kaya sumagot ka ngayon.
Eh ngayon, ganito na siya ngayon.
I-present po namin kay ah, President Duterte na nasa
Bagsak ng ekonomiya ng ating bayan.
Nabasa niya lahat,
Marami nang
two point zero.
fifteen pages.
silabasan ng mga
Ah,
Eh, ang bilis-bilis nung lumabas eh.
adik, marami ng kriminal.
oh, hindi, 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 hindi po, hindi po niya nabasa yan doon sa
Oh.
Hindi niya nabasa.
Oo, hindi niya.
Anong maya, anong nasasabi niyo sa pamumuno niya ngayon?
Pagpalagay natin hindi siya Vice President, she is an immediate member of the family. Ang immediate members of the family, twenty-four hours pwede bumisita sa amin, nakakulong kami.
Tayo mga mahihirap ang naging kawawa.
Eh, ito hindi pa nakakulong.
Wala siyang pakialam.
Anak ito. Bakit hindi niyo pinapasok?
Pinakialaman niya yung mga mayayaman.
Eh, maliban doon, is this not a violation of R A seventy-four thirty-eight that uh, requires that you guarantee access to an attorney?
Pwede niya pakinabangan. So tayo mga mahihirap, wala.
To the body who issued the warrant, sir.
My God. Kahit ano mangyari, nasa batas yan.
On two counts, immediate family na, abogado pa niya. This is bigger than Duterte. This is about our dignity as Filipinos. Ang hustisyang ipinapataw ng dayuhan ay hindi hustisya. Ito ay pang-aalipin.
Useless lahat ng hearing na ito kung hindi na po maibabalik si Tatay Digong. Kung kaya, kung kaya niyo po siyang dalhin doon in less than one day sa loob po ng thirteen na oras, dapat kaya niyo rin po siyang ibalik dito sa lalong madaling panahon.